Alam mo, minsan nakakatawa isipin, no? Akala natin kapag marami tayong pera, bagong kotse, travel goals, instant happy na tayo, pero bakit nga ba may mga tao na kahit ang dami-dami na nila, parang ang lungkot pa rin? Samantalang yung iba, simple lang ang buhay, pero ang gaan ng aura nila, tipong konting bagay, ngiti agad. Ang tanong, anong meron sila na wala sa karamihan? Welcome back to Stoic Insights. Dito sa channel na ito, lagi nating sinisilip ang mga timeless na aral ng Stoicism. Hindi lang para magmukhang malalim, pero para matuto tayong harapin ang buhay ng mas buo, mas matibay, at syempre, mas masaya. Ngayong episode na ito, pag-uusapan natin ang isang napakalupet na topic, thirteen Things You Need to Know to Live a Happy Life, inspired by Stoic principles na kahit ilang libong taon na ang lumipas, relevant pa rin sa hustle natin today. Importante ito lalo na para sa atin na nasa kalagitnaan ng adulting. Kasi 'di ba, dito nagsisimula yung pressure. Career goals, family goals, personal goals, sabayan mo pa ng societal expectations. Kung hindi natin aayusin yung perspective natin, baka maubos tayo kaka-chase ng mga bagay na hindi naman talaga magbibigay ng tunay na kaligayahan. Ngayon, ang Stoicism, hindi yan tungkol sa pagiging emotionless o cold. Hindi rin yan toxic positivity na kunwari okay lang lahat kahit hindi. Ang tunay na Stoicism, tinuturo niya sa atin paano maging matibay sa gitna ng kahit anong bagyo. Paano makahanap ng kaligayahan sa gitna ng gulo, hindi sa kabila nito. Simulan na natin. Alam mo ba na isa sa pinakamadaling paraan para gawing mas magaan ang buhay mo ay ang tumawa? Oh, simple. Laugh more. Seryoso, kailan ka huling tumawa ng solid? Yung tipong hagalpak na halos mapaiyak ka? Kasi sa Stoicism, pinapaalala nila sa atin, huwag nating gawing mas mabigat pa ang buhay kaysa sa kailangan. Lagi silang may kasabihan, don't let your soul be burdened by unnecessary suffering. Hindi naman porket stoic ka, puro seryoso ka na lang. Hindi ka robot! Kahit si Marcus Aurelius mismo, emperor na yan ha, nagsabi na mahalaga na marunong tayong tumawa, magpahinga, mag-enjoy. Kasi pag masyado nating sineryoso lahat, para tayong laging may dalang malaking bato sa likod natin. Kaya next time na mabad trip ka sa maliit na bagay, late delivery ng milk tea, traffic sa EDSA, canceled plans, tanungin mo sarili mo, deserve ba nito ang peace of mind ko? Kung hindi, tawanan mo na lang. Talo mo pa lahat ng motivational speaker sa tibay kapag natutunan mong matawa kahit sa harap ng kalokohan ng mundo.
At speaking of kalokohan ng mundo, isa pang sikreto para sa happy life ayon sa mga Stoic. Get outside and connect with nature. Alam mo, minsan kaya tayo punong-puno ng anxiety kasi parang nakakulong tayo sa mga gawa ng tao. Gadgets, traffic, concrete jungle. Pero pag dinala mo ang sarili mo sa nature, biglang naaalala ng kaluluwa mo. Uy, parte pala ako ng isang mas malaking mundo. Hindi lang itong apartment, hindi lang itong deadlines, hindi lang itong social media feed ang mundo ko. Simple lang, maglakad sa park, umupo sa ilalim ng puno, tumitig sa ulap, magbabad sa araw kahit fifteen minutes lang. Hindi mo kailangan mag-hiking sa Mount Pulag agad-agad para maramdaman to. Kahit simpleng pagtapak sa damuhan habang nakaapak ng paa, ang laking reset nun sa utak mo. Kasi sabi ng mga Stoic, ang tunay na kaligayahan hindi mo makikita sa mga gawa-gawa nating structures, kundi sa pakikipag-ugnayan sa natural flow ng buhay. At sa labas, sa nature, makikita mo yung flow na yon. Walang minamadali, walang nagpapanggap, walang judgment. Ang puno, hindi niya pinipilit maging kawayan. Ang ulap, hindi nag-iinarte kung anong shape siya dapat maging. Ganun din dapat tayo, chill lang. Ngayon, dahil nakarelax na tayo kaka-imagine ng nature, pag-usapan naman natin ang isang bagay na alam kong struggle ng marami. Be a morning person. Wait lang, relax. Hindi ko sinasabing magising ka ng four A M every day at mag-yoga habang sumisikat ang araw, ha? Pero ang punto dito, yung intentionality ng umaga mo. Kasi sa Stoicism, pinapahalagahan nila ang pagsisimula ng araw ng may tamang mindset. Sabi nga ni Marcus Aurelius, tuwing gigising ka, isipin mo, may trabaho akong dapat gampanan bilang tao, hindi para matulog ulit sa kama. Harsh, di ba? Pero may sense. Kasi pag sinimulan mo ang araw mo sa tamang paraan, hindi yung cellphone agad ang hawak, hindi yung reklamo agad, para kang nagtatayo ng matibay na foundation para sa buong araw mo. Simple lang. Bago ka mag-scroll sa TikTok, tanungin mo muna sarili mo, ano kaya ang isang bagay na magpapasaya sa akin at sa iba ngayong araw? Kahit gaano kaliit. Mag-good morning sa guard, magpakain ng pusa, tumulong magbuhat ng groceries ng nanay mo. At mapapansin mo, habang ginagawa mo yan, dahan-dahan, parang nagiging mas magaan ang buhay. Hindi dahil nawala ang problema, kundi dahil ikaw mismo ang pumili kung paano mo haharapin ang bawat araw. Kaya kung gusto mong lumapit sa tunay na kaligayahan, hindi yung flash in the pan happiness na parang kislap lang, kundi yung malalim, matatag na kasiyahan. Tawa ka muna, lumabas ka at ayusin mo ang simula ng araw mo.
Alam mo, may isa pa akong napansin. Kapag wala kang ginagawa buong araw, kahit gaano ka pa kasaya sa umpisa, bandang huli parang may kulang pa rin, di ba? Parang may gumagapang na lungkot o guilt na hindi mo maipaliwanag. Dito papasok yung isang stoic move na sobrang simple pero powerful. Pack your days with plans. Relax lang, hindi ko sinasabing punuin mo ang kalendaryo mo ng meetings at deadlines, ha? Hindi ito tungkol sa pagiging busy for the sake of being busy. Ang ibig sabihin nito, siguraduhin mo na bawat araw mo may direction. Kahit gaano kaliit, kahit gaano kasimple. Kasi sabi ng mga Stoic, lalo na si Seneca, it's not that we have a short time to live, but that we waste a lot of it. Boom! Tama nga naman, hindi problema ang oras. Ang problema, kung paano natin siya pinapatakbo. Imagine mo ganito. Isang araw na wala kang ginawa kundi mag-scroll ng social media hanggang maghapon. Tapos compare mo sa araw na kahit nag-relax ka lang sa park, nagbasa ng isang chapter ng libro at nagluto ng bagong recipe. Pareho kayong hindi super busy, pero yung isa fulfilled, yung isa empty. Kaya, kahit simpleng bagay lang, mag-journal, tumawag sa kaibigan, mag-aral ng bagong skill, mag-exercise ng fifteen minutes, ayos na yon. Ang importante, hindi mo hinahayaan na ang oras ang dumaan sa iyo ng walang saysay. Ikaw ang dumadaan sa oras at bawat hakbang mo may kahulugan. At speaking of hakbang, minsan habang sinusubukan nating maging productive, nadadapa tayo. Normal yan. Kaya isa pang stoic truth na dapat mong tandaan, don't quit on what you love. Dito ang dami kong hugot. Ilang beses na ba tayong natisod tapos sumuko agad? Yung tipong nag-start ka ng vlog, walang viewers sa umpisa, boom, ayaw mo na. O kaya nagsimula kang mag-workout, tatlong araw pa lang, pagod na, balik higaan na. Sabi ng Stoics, hindi mo kontrolado kung gaano kabilis ang resulta. Ang hawak mo lang kung paano ka magpapatuloy. Persistence. Si Epictetus, yung isang sikat na Stoic philosopher, dating alipin siya bago naging teacher. Alipin, ha? Hindi influencer, hindi C E O, alipin. Pero hindi siya sumuko. Hindi siya nagpaalipin sa circumstances niya. Hindi mo kailangan maging alipin ng discouragement mo rin kung mahal mo ang isang bagay, be it art, career, family, dream project, kapit lang.
Hindi lahat ng kahinaan ay sign para tumigil ka. Minsan, sign lang yan na kailangan mong tumibay pa. Parang sa gym lang. Hindi porke sumakit ang muscle mo, ibig sabihin mali ang ginagawa mo. Minsan, ibig sabihin lang nun, nag-grow ka. At habang ginagawa mo lahat ng yan, nagtatrabaho, nagpe-persist, nagfa-fail pero bumabangon, isang bagay ang hindi mo dapat kalimutan sa gitna ng lahat. Go for kindness. Oh, kindness! Kabaitan! Minsan kasi, sa sobrang focus natin sa goals, nakakalimutan natin na tao rin yung mga nakakasalamuha natin. Pero sabi ng mga Stoic, lalo na si Marcus Aurelius, kindness is not weakness. It's strength. It's understanding. It's wisdom in action. Minsan nga raw, ang pinakamalaking achievement mo sa isang araw, hindi yung dami ng na-accomplish mo, kundi kung paano mo tinrato ang ibang tao. Nagbigay ka ba ng ngiti sa cashier? Naging pasensyoso ka ba sa kausap mo? Tinulungan mo ba yung office mate mong stressed? Hindi mo kailangang mag-donate ng millions para maging mabait. Minsan, isang simpleng "kamusta ka na" sa isang kaibigan na matagal nang hindi nagpaparamdam, sapat na para magbago ang araw nila. At alam mo ang magic dito? Kapag pinili mong maging mabait kahit pagod ka na, kahit stressed ka na, parang bumabalik din sa'yo yung energy. Bigla mong mararamdaman, "Oo nga no, ang gaan ng loob ko." Dahil ang kindness, hindi lang siya para sa kanila, para rin siya sa'yo. Ngayon, habang lumalalim ang usapan natin tungkol sa tunay na happiness, may isang bagay na kadalasang nakakalimutan ng maraming tao. At pag na-master mo ito, masasabi mong nasa next level ka na ng inner peace. Kaya tara, um, pag-usapan naman natin ang isang simpleng habit na sobrang underrated pero kayang-kaya mong simulan kahit ngayon mismo. Hindi mo kailangan ng equipment, hindi mo kailangan ng app, kailangan mo lang ng konting tapang at desisyon. Alam mo kung ano yung isang bagay na sobrang underrated ngayon? Saying yes more often. Minsan kasi, sa dami ng stress at pagod natin, automatic no na agad sagot natin sa kahit anong bago o iba. "Bro, hike tayo!" "Busy ako, bro." "Tara, try natin magbasa ng bagong genre." "Next time na lang." Pero napapansin mo ba, yung mga moments na hindi mo naman talaga planado, yung biglang sinabing, "Sige nga, try ko nga." Madalas sila pa yung nagiging highlight ng memories mo, yung mga spontaneous road trip, yung random karaoke night, o kahit simpleng kapehan na nauwi sa madamdaming kwentuhan.
Sabi ng mga Stoic, lalo na si Epictetus, hindi mo kontrolado ang mangyayari sa hinaharap, pero kontrolado mo ang attitude mo ngayon. At minsan, yung simpleng pag-open mo ng sarili mo sa mga bagong karanasan, sa mga bagong tao, sa bagong ideya, yan ang nagiging secret ingredient sa kaligayahan. Of course, hindi ko sinasabing yes sa lahat, lalo kung toxic na. Ang point dito, huwag mong hayaang matakot ka palagi sa bago. Kasi kung comfort zone lang habol natin lagi, edi parang nakalock na rin tayo sa sarili nating maliit na mundo. At speaking of lock, eto. Minsan, yung mismong hawak mo na device ang nagiging kulungan mo. Literal, turn off your phone sometime. Alam kong medyo masakit pakinggan, pero totoo. Minsan hindi naman talaga tayo pagod. Hindi rin talaga tayo malungkot. Overstimulated lang tayo. Sobrang daming notifications, sobrang daming comparison sa social media, sobrang daming noise. Kaya kung gusto mong bumalik sa simple at genuine na saya, subukan mo minsan, kahit thirty minutes lang, itago mo ang phone mo. Tumingin ka sa paligid. Pakinggan mo ang hangin. Kumain ka ng walang pinipicturan. Tumambay ka ng hindi iniisip kung may nag-message. Sabi nga ni Seneca, we suffer more often in imagination than in reality. At ano ba ang pinakamalakas mag-fuel ng imagination natin ngayon? Social media. Ang sarap kaya minsan ng tahimik lang. Hindi tahimik dahil walang nangyayari, kundi tahimik kasi nararamdaman mo uli yung mundo mo, hindi yung mundo ng iba. At habang nasa vibe ka na ng slowing down, isang Stoic life hack na sobrang simple pero sobrang powerful. Take breaks and go on trips. Hindi naman kailangang out of the country agad o magastos na staycation, bro. Minsan, isang lakad lang sa park, isang weekend sa probinsya ng kaibigan mo, sapat na. Kasi, according sa Stoics, hindi lang katawan natin ang napapagod, pati kaluluwa natin. Marcus Aurelius would often remind himself na kahit emperor siya, kailangan niya ng moments away from politics and chaos para mag-recharge. Kung sila nga, na emperors na, kailangan ng pahinga, tayo pa kaya? Breaks are not a waste of time. Breaks are part of the process. Parang sa workout, hindi lang lifting ang nagpapalakas sa muscles mo, yung rest ang nagpapagrow sa kanila. At sa mga pahinga na yan, alam mo kung sino ang dapat mong kasama. Hang out with friends and family. Hindi ko alam kung kailan naging uso yung lone wolf mindset. Pero sa Stoic view, hindi ka ginawa para mabuhay mag-isa. Tao tayo. Created for connection. Designed to love, to share, to laugh with others.
Kahit si Marcus Aurelius, emperor na nga siya, pero ang pinaka-pinapahalagahan niya, yung mga kaibigan niyang pinagtatawanan niya ang mga problema kasama, yung mga tao na hindi lang puro politika ang usapan, kundi tunay na buhay. Walang perfect na kaibigan, walang perfect na pamilya. Pero ang meron, yung mga taong kahit sa simpleng kwento o tawa, pinapaalala sa'yo na hindi ka nag-iisa sa laban ng buhay. Ang ganda nga isipin minsan, hindi mo kailangan ng isang milyon followers para maramdaman mong mahalaga ka. Minsan, isang solid na kaibigan lang o isang mainit na yakap ng nanay mo, sapat na. At habang nag-i-invest ka ng oras sa relationships, isang natural na kasunod niyan, help others out. Hindi dahil kailangan mong magpakamartir. Hindi dahil gusto mong magpautang left and right, kundi dahil when you help, hindi lang sila ang natutulungan mo, pati sarili mo. Nakakatawa, no? Kapag tumutulong ka, parang ikaw din ang gumagaan. Epictetus once said, "What is the fruit of these teachings? A mind that is in harmony with itself." At paano mo marireach yung harmony na yan? One step is by being there for others. Kahit simpleng bagay lang, pagbuhat ng grocery ng matanda, pag-share ng knowledge sa bagong office mate, pag-listen sa kaibigan na stressed. Hindi mo kailangan maging superhero. Small kindnesses, small support, small acts. Pero sa dulo, malaking impact. At habang tumutulong ka sa iba, dun mo marirealize na focus on the good stuff you've got. Kasi honestly, kung naghahanap ka ng kulang, laging may kulang. Pero kung hinahanap mo yung maganda, laging may makikita kang maganda. The Stoics teach us gratitude, not in a cheesy way, but as a survival skill. Dahil kung hindi ka marunong magpasalamat, kahit buong mundo nasa kamay mo, laging parang may kulang. Pero kung marunong kang tumingin sa maganda kahit sa gitna ng problema, kahit konti pa lang ang meron ka, punong-puno ang puso mo. At para tuluyan mong maramdaman ang tunay na freedom sa buhay, huling Stoic secret na gusto ko ibahagi: let go of grudges. Kung may tinalikuran kang galit, may tinanggal kang bigat sa dibdib mo. Ang forgiveness, hindi para sa kanila, para sa'yo. Sabi ni Seneca, "Anger, if not restrained, is frequently more hurtful to us than the injury that provokes it." Hindi mo kailangang kalimutan lahat. Hindi mo kailangang ibalik lahat ng nawala. Pero kaya mong piliin na hindi dalhin ang galit habang lumalakad ka paabante. Forgive. Not because they deserve it, but because you deserve peace.
So ayon, kung gusto mo ng tunay na happiness, hindi mo kailangang maghintay ng magic moment or perfect situation. Nasa mga maliliit na choices mo araw-araw. Nasa kung paano mo kinokontrol ang sarili mo, hindi ang mundo. Nasa kung paano ka tumatawa kahit may problema. Kung paano ka bumabangon kahit pagod ka na. Kung paano ka nagmamahal kahit minsan nasasaktan. At tandaan mo, you are stronger, wiser, and more capable than you think. Kaya, if may napulot kang aral today, comment mo sa baba. Gusto ko rin marinig yung insights mo. At syempre, if gusto mo pa ng ganitong usapan, don't forget to like this video, subscribe, and join our growing Stoic family dito sa Stoic. Hindi man madali palagi ang buhay, pero with awareness, gratitude, and the right mindset, kakayanin mo, bro. Tiwala lang. The best is yet to come.